Ayun.
Lagyan ng extension na ito.
Oo. Extension.
So po,
Opo.
magandang umaga.
Ano na tayo sila dito?
Ah.
Ay, pag ano ko ko sa umaga.
Nandiyan na yung tinapay.
Kumusta po?
Hindi
Po.
<laughs>
Mga bata mo.
Pinapagtitikli ko.
Mga bata mo. Mga bata mo.
Nasa ano si Jesus.
Tulog po.
Ito yung bahay nila.
Nasa tabing tulay ho si Jesus.
Ano sa tulay? Ang pangalan po niya Jesus?
Wala pa dyan, nasa tabing tulay.
At tabing tulay.
Naka-spray ho.
Ano pangalan ni tita?
Ano pangalan niyo po?
Naka-spray yung kini si Jesus.
Lucy yan, Lucy.
Lucy.
Naka-spray ho.
Si Lucy at si Jesus.
Kami, kaalis lang ho.
Palis lang.
<laughs> Yung asawa niya,
Nandun ho sa tabing tulay.
Diba, no?
Jesus.
Oh.
Hindi ah.
Siya si Lucy.
Ano sila?
Ang bahay nila.
Grabe, no? Paano yung ano yun?
Picture mo ko dyan, Ma'am.
Video.
Paano yung talaga? Higa lang talaga.
Sako lang.
Nakaupo lang, hindi talaga makatayo, no?
Ilang taon ka na? 40?
24 ho,
44.
45. 45.
<laughs> 28 lang ho.
<laughs>
Ah, 28 lang.
28 ho.
Ah,
1979.
ah.
Oh, sila.
Ah, wala ka 1,000 pag 28 sinabi mo. Dapat honest ka.
Oo.
Tapos tinanong ka, Lucy, ilang taon ka na? Sabi mo,
Nasaan yung mga anak mo? Ilan sila?
Si Jesus.
Ilan? Ilan?
19 na 6
Classmate ka ni Jesus natin.
Ilan sila?
<laughs>
Ilan yung anak mo eh?
Si Jesus.
Hindi, ilan silang magkakapatid?
Ay, sila siya.
Ilan sila? Ilan ang anak mo?
Ang mga bata ko sa tayo sila mga bata na 19 pa sila.
Tulog pa mga bata mo?
29, 20 sila mga bata, 19, 20.
Isa lang anak mo?
Dalawa.
Dalawa?
Ah, dalawa.
Babae lang.
Lalaki, isang babae.
Ah.
Ah, isa lalaki, isa babae daw, tay.
Ay, hindi lang.
Oo.
Asan na sila ngayon?
Hindi na madagdagan?
Diyan.
Hindi na.
Saan, dyan sila tulog? Dyan, tulog. Malaki na, malaki.
Second floor.
Sa second floor.
Ay, lang ho.
Ah, okay.
Wala yung sila na.
Second floor. Oh.
Bakit siya sa
May nag-donate niya nito, oh. May nag-donate.
Hindi ba?
Yero.
Nalay ko na.
Ang mahal man.
Yung nagbigay sa kanila.
Oo. Ang kahoy din, no?
Lulesa. Nasa ni Lulesa?
Yung nag-donate, no?
Natayo na pala talaga ito.
Oo.
Natayo na.
Ano oo.
Kailangan malupit talaga na, ano, siguro, karpintero.
Kaso yung lalaki hindi marunong tungkol.
Naagawa na wala ba siya.
Ah, yung asawa niya po.
Asawa yung normal naman. Maliit, walang galawan. Pag nag-away talagang walang hiwalayan, ano?
Oo. Oo.
Mm.
Mahirap pagka laging magkapitbahay, ano ho.
Oo.
Mm.
Depende kung sila.
Mahirap yung ganun.
Maganda to kasi pag kahit mag-away, oh,
Oo.
<laughs>
<laughs>
hindi mag ano, pag mag-away ay doon sa kabilang kwarto ang isa.
Oo.
Oo.
Ay, ganun sila.
Oo. Ayos. Yan na.
Yan pala yung buhay ni Ate Lucy dito.
Oo.
Ilang taon na yung mister ninyo?
45 po.
45.
So siya, 28 pa lang.
Pero ikaw 28 pa lang.
Opo.
Yes.
28 lang po ako, siya ay 45 siya.
Mas matanda siya sa inyo.
Mm.
Opo. Ganun
Mm.
Ang anak niyo ilang taon na? Ilang taon na yung anak mo? Panganay?
15 po, 15 po.
15. Tapos yung isa?
Opo. Hindi po siya
Walang pasok? Hindi ba sila pumapasok? Nandiyan ba sila ngayon?
Sa Lunes pa po.
<clears throat> Nandiyan sila ngayon?
Sa Lunes pa po mag-aaral sa mga kapatid. Sa Lunes.
Malalaki na sila.
Mga sako lang. Oh, tingnan nyo mga kababayan. Sako lang ang dingding. Kung mas mahirap kayo, may mas mahirap pa.
Bigyan ng solusyon ni Kapasan PH.
Wala. <laughs>
Kapasan! Picture ka mo dyan, Kapasan.
Minsan may vlogger na dumaan dito, pinigyan din ng mga ano,
Picturean.
Ah, may vlogger na dumaan dito.
sinuportahan din.
Ito, oh. Yung kusina nila.
Meron kami isa kami dyan sa
Oh. Aso. May aso pala.
Yung ano tayo, no?
Mm. Kusina nila. Ito po kusina nila.
may extension dito, iba sila.
Oh.
Wala na. Buti may extension dito. Dati doon siya sa loob.
Higaan. Ito po higaan nila.
Kasi dalaga ng mga anak nila eh. Lalaki babae.
Higaan.
Ano pag binagyo sila dito tayo, no?
Pati pusa, may problema din, Ming. Problema, lungkot ka din, Ming. Kawawa naman.
Pero hindi niya pinapasok. Ayaw.
Nahirapan.
Nahirapan siya eh.
Ah.
Kami naman po kuya ay mga grupo kami ng mga pastor na na-assign dito ngayon. So ngayon ay kami nagbibisita upang ipanalangin ang mga tao. Ayun.
May nagbili kami ng tinapay na ano.
Salamat.
Magaling din.
Ay, tulog pa yung dalawa ko.
Ah, okay lang po. Kuya Jesse.
Jeez.
Ate Lucy, panalangin namin kayo.
Mahina pang ano yan, pandinig.
Ay, Jesus po ba pangalan ninyo? Ah, okay.
Ito ang trabaho ni Kuya. Nangamuhan lang siya. Nangamuhan lang siya dito.
Ng kalakasan na buhay para sa inyo at sa aming mga sarili. Narito kami sa tahanan nila ni Kuya Jesse, ni Ate Lucy, kasama ang kanilang mga anak. Hindi lingid sa inyo ang kanilang kalagayan, Panginoon. Bilang ina ng tahanang ito, siya po ay nagdanas ng pagsubok na ito na gawa ng sanlibutan na hindi naman kaaya-aya sa inyo. Maaari ba ay maranasan niya patuloy ang kagalingan nagmula sa inyo. Kami po'y nanampalataya na kayo ang dakilang doktor ng aming mga buhay. Kung kaya't sa mga oras na ito, ang patuloy na paggaling ng aming kaibigang ito ay patuloy niyang maranasan sa pangalan ni Jesus. Maraming maraming salamat. At ganun din pagpalain ang kanilang hanap buhay, ang kanilang kalusugan, at ang kanilang pagsama-sama. Bendisyonan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Sa pangalan ni Jesus. Amen.